Naghahanap ba kayo ng 3 wheels pero bike? Ayan, perfect pang service ngayong summer. Habang kayo ay nagpapapayat, pwede nyo to pang service lalo na kung hindi kayo marunong mag-balance. Ito nga pala ay naka 12 volts, 5 amperes, 60 watts siya. Ayan. Perfect to sa inyong mga junaki, sa inyong mga apo, o diba? Kaya kung naghanap kayo ng mga kids car, meron tayo. Napakaganda ng ating Supremo 2 Wheels Big Bike for Kids. At ito, papakita ko nga sa inyo yung pinakamura nating mountain bike. Ayan. Alloy frame na yan, naka two-tone color. Ayan. Tapos ito po is naka Shimano na, 3x7 speed na po siya. At syempre, 27.5 ear na din po ang ating gulong na ginamit dito. Ito nga pala si Promax gravel bike natin. Alloy frame na siya. Kaya medyo magaan na siya. Syempre, ito naman yung mga gusto ng panakaganyan. Ayan, gravel bike. Ibig sabihin ng gravel bike, combination siya ng bikes and road bike. So, medyo mas makapal po yung gulong niya dahil gravel bike po siya.
At ito na nga, nagbalik na tayo dahil maraming nagre-request bakit hindi ko raw bisitahin yung bilihan ng bisikleta rito na
We are number one.
O, di ba? Lagi naman yan eh, di ba? Pagdating sa bisikleta at saka sa mga e-bike. Pero ngayon, pupuntahan natin yung kanilang mga bisikleta naman. O, di ba? Let's go na! Ay, my God, ang dami ko naman, yo, yo.
Hello, Judge! Nandito tayo ngayon sa ating bodega. Siyempre, hindi yan makakalimutan ni Judge TV na puntahan at bisitahin. Nandito tayo sa number 3 Lilac Street, Concepcion 2, Marikina City. Siyempre, dito lang yan sa Marikina, sa Lilac. Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega. At available din sa atin ang ating mga kids car like this. Kita nyo naman guys, oh. Para akong naka, big bike na. Pero pwede to sa mga kids nyo. Ayan, age 5 to pataas. Ayan. Kaya sa mga gusto mag-order niyan, message kayo sa ating FB page, Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega. At ito nga pala ay naka 12 volts, 5 amperes, 60 watts siya. Ayan. Perfect to sa inyong mga junaki, sa inyong mga apo, o diba? Kaya kung naghanap kayo ng mga kids car, meron tayo. Napakaganda ng ating Supremo 2 Wheels Big Bike for Kids. Hindi siya pang adult ha, for kids. Umupo lang ako dito para mapakita ko sa inyo, nagmo-model-model lang ako dito. At alam nyo ba, dati siyang 10,000 pesos. Kita nyo sa mall, napakamahal nito. Abot siya 10,000 to 12,000. Pero pag kay Kayla's kayo bumili for only 7,500 pesos na lang si ating big bike 2 wheels na pang kids. Perfect pang regalo, pang surprise sa mga Junakis dahil perfect sila sa school palagi. Perfect tong pangregalo at marami pa tayong design. Message lang kayo sa Kayla's E-Bikes Kids and Motor. Ayan. Naghahanap ba kayo ng 3 wheels pero bike? Ayan. Perfect pang service ngayong summer. Habang kayo ay nagpapapayat, pwede nyo to pang service lalo na kung hindi kayo marunong mag-balance. Ayan. Kita nyo naman ang ating 3 wheels na ano, na trending na trending no, simula noon hanggang ngayon. Si ating trending Korean bike. Ayan, available po yan dito sa ating bodega sa number 3 Lilac Street, Concepcion 2, Marikina City. With basket na po yan. Siyempre, meron na din tayong bell. Wow, may bell. Para po alerto ang ating mga nasa paligid. At syempre, meron na kayong basket sa likod. Ayan. Meron na kayong basket dito sa likuran. O, diba? Lagayan ng mga dogs nyo or mga pinamalengke nyo. Kasi perfect din to pang service sa palengke, pangpunta ng pang ano, pang mga paninda, pwede nyo lagyan to. Kaya sa mga gusto mag-order nito, pwede nyo to ma-avail ng installment. Ito pala is naka-single brake. Yan. Tapos size 16 na po, ay size 20 na po yung gulong natin dito. At syempre, harap at likod na po yon. Ayan. At syempre, ito po is ano, napakaganda ng mga color. Meron tayong red, meron tayong black, meron tayong red, at meron tayong blue na napakaganda. Mas in-upgrade po natin siya ngayon. Kaya sa mga gusto mag-order, pwede nyo po ma-avail ang installment via home credit and credit card. Sobrang mura lang nito. Dati siyang 8,500 pero ngayon bibigay ko lang sa inyo for only 7,000 pesos. Naghanap ka ba ng mountain bike na mura? Oh, from 5,000 pesos, ngayon for only 3,799 pesos na lang ang ating brand new mountain bike. Ito nga pala si ating Luda na 2 wheels. Oh, 2 wheels nga, di ba? 2 wheels po yan. Mountain bike po ito. Kaya perfect to pang summer sa mga nagpapapayat dyan. Pwedeng pwede nyo to gamitin. At syempre, ito is naka 3x7 speed. Ayan. At syempre, ang ginamit na natin dito is naka-disc brake na po tayo dito sa ating front brake and ano, dito sa likod na brake. Ayan. 3x7 speed na siya. At syempre, ito nga pala guys is steel frame pa lang. Pinaka-budget meal lang natin to na bike. Ayan, sa mga gusto mag-order from 5,000 pesos, ayan. Ngayon, binibigay ko na lang for only 3,799 pesos. Pwede nyo pa ma-avail ng installment via home credit and credit card. Kitang-kita nyo naman, ang dami talaga, legit na legit 100% dito sa ating bodega na sinusugod talaga. Kita nyo naman ang ating mga client, ayan. At ito ang ating mga e-bike. At hindi lang yon, marami din nag-order sa atin. Ayan, na-feature tayo sa CNN Philippines Cycling Unlimited with Ira Lopez. O, diba? With Toni Fowler, with Rosmar. Ayan, pinakamalakas natin yan, si Madam Rosmar. Siyempre, BBM Sar and Lenny Bikes na nag-order sa atin ng eleksyon. At syempre, Dole Tupad Project, yung mga nabigyan ng mga bikes nung panahon ng pandemic, yung Dole Tupad program nila. Sa atin nila kinuha ang supply ng mga bikes na yon. Kung alam nyo lang guys, at kung nagagamit nyo pa rin hanggang ngayon yon, message lang kayo or comment kayo dito sa ating video with Judge TV. At syempre si Kim Rodriguez, nagja-jogging lang siya noon pero napabili siya ng bike sa atin. Kasi dito lang yun sa Marikina. Ayan. At ito papakita ko nga sa inyo yung pinakamura nating mountain bike. Ayan. Alloy frame na yan, naka two-tone color. Ayan. Tapos ito po is naka Shimano na, 3x7 speed na po siya. At syempre 27.5 ear na din po ang ating gulong na ginamit dito. Kaya kung medyo matangkad kayo, ayaw nyo ng 26 ER na binigay ko kanina, na pinakita ko kanina, perfect sa inyo si ating Bike Tech 27 na alloy frame na. So medyo magaan na siya kasi alloy na po siya. Ayan, alloy frame na po at pwede nyo pa ito ma-adjust. Yung upuan natin, pwede nyo pa po ma-adjust. Ayan, kung gusto nyo pa po ng mas mataas, pwede nyo po i-adjust yan. At meron din tayo mga iba pang e-bikes dito na ipapakita sa inyo. Ayan, naka ano na to pala, naka-lock, ano na to? Lock na po yung lockout fork na po siya.
Lockout.
At syempre, Shimano, 3x7 speed, naka-disc brake na po, front and back na brake, o, di ba? Kung gusto niyo naman mag-order nito, dati po itong 8,500. Pero dahil napanood niyo ang vlog natin, for only 6,800 na lang po. Ang init! Gusto ko na talaga mag-diet dahil para makapag-outfit na tayo ngayong summer. At syempre, kung gusto mo na magpapayat, perfect na perfect ang ating gravel bike. Ayan, si ating Promax gravel bike na naka ano na to, 3x7 speed, naka-disc brake na front and back po. Ang kanyang brake is naka-disc brake na. At syempre, ito naman yung mga gusto ng panakaganyan, ayan, gravel bike. Ibig sabihin ng gravel bike, combination siya ng bikes and road bike. So medyo mas makapal po yung gulong niya dahil gravel bike po siya. Ito nga pala si Promax gravel bike natin. Alloy frame na siya. Kaya medyo magaan na siya. Medyo handy na din siya, madadala nyo siya kahit saan. Pwede nyo rin ilagay sa kotse, sa tricycle, hindi siya masyado mabigat. So kung kayo ay magra-rides, perfect po sa ating gravel. Ayan, pati yung gulong niya, napakaganda na, makapal na, quality na. At yung kanyang harap at likod, ayan, sa likod din is quality na po ang ginamit natin. Pati yung ating saddle. So pwede nyo ma-adjust yan. Na-adjust po ang ating saddle. Tapos ayun nga guys, ito yung ating brakes. Ayan, ganyan na magiging forma nyo pag kayo ay naka-gravel. So, kung kayo ay nagra-ride sa Marilaque or kahit saan mang lugar, perfect to. Perfect din mga pang-service sa school ng ating mga Junakis. O, diba? Ito naman, dati siyang 8,500. Ngayon, binibigay ko lang siya for only 7,299 pesos. Ayan.
Okay na yun, okay na.
Same lang sila.
Ayan naman, sa mga naghahanap dyan na gravel bike, pero STI na. Tama ba? Tama ba? STI gravel bike? Ulit, ulit. Ayan naman, kung naghahanap kayo dyan ng gravel bike pero naka-STI na, upgraded na siya into STI, presenting Toseek Targa. Ayan ang ating Toseek Targa na naka all black. O, diba? Ayan, combination ulit to ng mountain bikes and road bikes. So, medyo manipis po ang kanyang gulong. Ayan. Pero hindi naman gaano kanipis kasi yun nga, combination siya ng mountain bikes and road bike. So, kung i-compare mo siya sa road bike, ang road bike po talaga is manipis yung gulong. At ang kagandahan dito, naka-smooth welding na. Smooth welding at naka all black pa. Ang angas nyo talaga dito guys kasi all black na po ang gulong na ginamit natin dito at ng frame natin. Ito pala is naka 1x9. Ayan, 1x9 speed na siya. Alloy frame, kaya medyo maano na siya. Ayan, medyo handy na din siya. Oh, di ba? Magaan lang siya kasi naka-alloy frame na po ang ating Toseek Targa. At kung ito nga matatanong nyo, siya pala ay ganito gamitin. Nakaganyan kayo pag ginamit yan. Ganyan. Ganyan siya. Ah, di ba? Talaga naman perfect ngayong summer kung gusto nyo magpapayat, gusto nyo mag-exercise, magpapawis. Sugod na kayo dito sa ating bodega, Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega. At ang price nga pala nito, Admin Karen,
From 16.
from 16,000, ngayon po is for only 13,000 pesos.
13.
Basta napanood nyo yung vlog namin. Guys, pasok tayo dito sa ating bodega. Marami kayong pagpipilian dito ng mga mountain bikes, road bike, kids car, at syempre ng e-bike. Ito nga pala is price range start natin dito sa ating mga alloy na naka 26CR, 27.5, and 29ers. Meron tayo ditong mga for only 6,500 lang, naka-alloy na kayo. Next naman natin, meron tayong 3,799 pesos lang na mga bikes. Ayan. Meron tayong available dito. Marami kayong pagpipilian na color. Ayan, meron din tayong mga high-end brand. Ayan. Toseek, Promax, Shadow. Ayan, marami kayong pagpipilian dito sa ating bodega. Ayan, iba't ibang klase ng bikes. At syempre, hindi na magpapahuli ang ating mga road bike. Ayan. Road bike, gravel bike, available din po dito sa ating bodega. Price range start po ay 7,500 lang. O, diba? At syempre, alloy na yun.
Kung naghanap ka man ng folding bike, meron din tayo ditong folding bike. Ayan si ating Bike Tech folding bike na size 20 na. May alloy tayo na si Garuda Robin. Meron din tayong Bike Tech folding, size 20 na yan. At syempre, kung naghanap ka ng mga e-bikes, yes, 8,999 lang po ang price range start ng ating mga e-bike. At syempre, marami din tayo ditong mga kids bike. Ayan. Kids bike. Ayan, may mga stroller din tayong available dito. Ayan. Ayan yung mga kids bike natin from size 16 to size 20. Ayan. Tapos may mga marami tayong pa-freebies, may tumbler, may pa-basket pa tayo. At syempre, size 20. Ayan o, napakaganda, 'di ba? O, papakita ko na sa inyo sa mga naghahanap dyan ng e-bike. Ayan, meron tayo ditong 3 wheels motor style. Ang bestseller natin na electric bike para sa mga PWD katulad ko. <laughs> Katulad ko, guys, na malabo na ang mata. Charot. Yung mga PWD natin or senior citizen natin na katulad ko, masakit na po ang tuhod. Ayan, hindi nyo na kailangan ibaba yung paa nyo dito kasi may reverse and drive na to. So, pag magbabalance kayo, no need na. Hindi nyo na kailangan ibaba yung paa nyo. At meron nga tayong trending na video dito sa ating PWD customer. Ayan, wala siyang paa, diba? Pero hindi naging hadlang yon para makapag-drive ulit siya, makagala siya kung saan niya pumunta, diba? Or mamalengke siya para sa pamilya niya or maghatid ng apo. Hindi naging hadlang kasi alam niyo ba kung bakit? Nilabas natin ang 3 wheels motor style natin. Ayan. With top box pa yan, lagayan ng pinamili nyo, with basket na din sa likod. At syempre, naka-disc brake na po ang ating brake sa harap.
Front.
At syempre, naka-digital panel gauge na siya. Ito nga pala is naka 800 watts, 60 volts, 20 amperes na. From 40,000 ngayon kay Judge TV for only 30,999 na lang. Grabe, dating 40,000 ngayon, 30,999. Super sale tayo ngayong summer! Kaya sumugod na kayo dito sa ating bodega. Ayan, talaga namang imported ang ating mga electric bikes. So dito na natin ina-assemble ang ating mga electric bikes bago natin i-deliver sa inyo. At syempre para malaman natin or makita agad natin kung ano yung mga defect, yung mga kulang na parts. Kaya ayan, dito natin siya ina-assemble. Kita nyo naman ang ating mekaniko, busy-busy. Medyo mahiyain lang siya. Ito nga pala sa ating Super Wosu na naka 48 volts, 12 amperes. Ayan, perfect talaga to pang service sa school, sa trabaho. Ayan, ganyan siya kaganda guys. At syempre malambot na yung upuan, hindi naman nanakit yung puwitan nyo. At meron na tong angkasan, may sandala na din siya, may signal light, may footrest na din to sa angkasan. At meron na ding footrest to sa inyong ano mismo, sa driver mismo. Hindi pa nakakabit, pero ayun nga, tulad ng sinabi ko, ina-assemble natin ng maayos, ng kompleto, para pag ginamit niyo po or dineliver namin sa inyo is 100% gagamitin niyo na lang. At syempre, ayan, naka-digital panel gauge na nga pala to, 350 watts. At syempre, from 13,500, ngayon po kay Judge TV for only 12,499 na lang po si ating Super Wosu na naka 350 watts. Let's go! Ayan, Judge, bound to San Mateo nga pala ang ating Marvel 4 Wheels electric bike na naka 1,000 watts na. At sila sir nga po ang nag-order. Baka may shoutout ka po, sir.
Wala na.
Ayan, wala na. Baka, oh, nandito yung may-ari ng e-bike na bumili.
Oo, kasi andito yung may-ari. <laughs> Andiyan kasama ko.
Nandun sa loob. Ayan.
Si ano, Jocelyn.
Si Ma'am Jocelyn, kay Ma'am Ate Jo.
Jocelyn. Ate Jo Quintanar.
Thank you, thank you so much po. At kung gusto nyo nga mag-order ng ating mga Marvel 4 wheels, 2 wheels, 3 wheels, punta lang kayo dito. Katulad nila sir, pinick up nila ang ating e-bike na binili nila sa Kaylas. O, diba? Thank you, thank you so much po, sir. Ingat po and God bless. Ride safe po. God bless po.
Thank you, thank you.
Napakaganda nito, Judge. Kasi alam nyo ba, may spare tire and mags na yan. May kasama na yung sound system. Meron na siya audio system. Kumbaga, pwede nyo lagyan pwede nyo i-connect sa Bluetooth, pwede nyo lagyan ng USB, at may free na trapal na yon. At kung makikita nyo, may luggage rack na yan and crown light. Kaya kung gusto nyo mag-order nyo, message na kayo sa ating FB page, Kayla's Bike Shop, Marikina Bodega. See you guys!